Makikain lang po kami dito. <laughs> Hindi namin kilala.
Kaya lang po. Kaya lang po eh.
Shopping sa bazaar. Magandang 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 tanghali sa inyo mga idol. Kamusta kamusta kayong lahat? And for today's video, ito po, on the way po tayo, papunta po sa ating tropa at tayo po inimbitahan sa kanilang annual fiesta ngayon mga idol. Dito po sa Barangay Mamatid, sa bayan ng Cabuyao City, nasakupan ng probinsya ng Laguna mga idol. At tamang-tama mga idol at napakaganda po ng panahon sa ngayon. At medyo ma-traffic lang daloy ng trapiko dito mga idol. At ngayon nga ay fiesta, kaya normal lang po ito na maraming tao, kaya traffic. Sana po tuloy-tuloy lang ito na magiging magandang panahon para magiging happy ang bawat isa sa kanilang pag-celebrate ng kapiestahan. Shout out nga po pala at maraming maraming salamat sa aking mga solid supporters, mga subscribers.
A few moments later.
At nandito na nga po tayo mga idol dito po sa Barangay Mamatid, kung saan ginaganap po ngayon ang kanilang annual fiesta. Dito po tayo sa harapan ng Barangay Hall ng Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna mga idol. Makikain lang po kami dito. <laughs> Hindi namin kilala.
Kaya lang po. Kaya lang po eh.
At syempre hindi na po natin papalampasin pa ang picture-picture pagkasama ang mga tropa. At dahil minsan lang nagkikita-kita ang mga tropa, ito po mga idol, inabot na po kami ng hating gabi dito. Kaya mga idol, pauwi na tayo. Ginabi tayo dito sa kanilang annual fiesta dito sa Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. Inabot po tayo ng posisyon, napaka-traffic po kaya tambay muna tayo mga idol bago umuwi.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make